Hi po, kumusta? Makadayo TV nga po pala. Today's video, magluluto po ako ng tatlong klaseng ulam. Pero bago ang lahat, kung bago pa lamang po kayo sa aking channel, please subscribe para updated po kayo sa aking mga video. Yung una ko pong iluluto na ulam ngayon ay yung ating daing na bangus. Ito po ay aking binabad sa suka, pamintang durog, saka bawang. Saka tinimplahan ko na rin po para may lasa po yung bangus. Hindi ko na rin po naipakita kung paano ko po ibinabad. Medyo nagluloko po yung aking cellphone. Pero habang po hindi pa po luto yung ating bangus, so gawin na muna natin yung ating tortang talong. Ito po ay aking pinakuluan at nabalatan ko na rin po. So lagyan lang po natin ng pampalasa, asin. Back to back po yan, lagyan po natin ng asin. Pagkatapos po natin malagyan ng pampalasa yung ating talong, dalawang itlog po yung aking ilalagay po dito. Tsaka po natin babatiin. Lagyan din po natin ng pampalasa o asin para po hindi po matabang yung ating ihahalong itlog sa ating talong. Balikan na po natin yung ating pinipritong daing na bangus. So takpan muna natin. Tumatalsik po yung mantika. Tapos, ayan, baliktarin na po natin mga idol. Para po, yung kabila naman po yung maluto. Takpan po ulit natin para hindi po tayo matalsikan ng mantika. Meron po ako ditong okra. Hihiwain ko lamang po ito ng maliliit. Ayan, ganyan po kalalaki. Ito po ay gagawin kong tortang okra o omelette na okra. Tapos ilagay po natin sa isang bowl. At pagkatapos po, ito na po yon. Balikan ulit po natin yung ating bangus. Ayan, ito, saktong-sakto na to. Luto na po ito. Pwede na po natin itong hanguin sa ating kawali. Tingnan niyo po mga idol. Ang ganda po ng pagkakaprito sa ating daing na bangus. Ganda ng kulay. Siguradong malutong po ito. Siya nga po pala mga idol, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindutin lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Isalang na po natin yung natitirang daing na bangus.
Takpan po ulit natin, huwag po natin kalilimutan, masakit pong matalsikan ng mantika. So dito naman po tayo sa ating okra. So naglagay lang po ako ng pampalasa, asin. Saka maglalagay din po akong dalawang itlog para sa ating tortang okra o omelette na okra. So haluin lang po natin para magpantay po yung lasa ng ating gagawing omelette na okra. Pagkatapos po nating mahalo yung ating okra, ihiwalay lang po natin. Balik naman po ulit tayo dun sa ating nilulutong daing na bangos. Balik na rin naman po natin to para po yung kabila ulit po yung maluto. Ito po mga idol, pag ganito na po yung kanyang hitsura, pwede na po natin itong hanguin. Huwag na po natin masyadong lutuin o kaya iprito, baka po maging matutong o kaya maging mapait yung ating daing na bangos. So lipat ulit tayo sa ating talong. Ito po yung kanina. So lagay na po natin yung ating binating itlog bago po natin iluto yung ating tortang talong. Iluto na po natin to mga idol. So maglagay lang po tayo ng mantika sa ating kawali. Siguraduhin po natin na mainit po yung mantika bago po natin isalang yung ating itotortang talong.
Anyos na ako, kaya ko na ang mabuhay ng solo. Huwag mo sanang
Baliktarin na po natin. Baka po masunog yung kabila. Ayan. Yan, saktong-sakto yung pagkakaluto. Ito po yung tamang-tama po yung pagkakaprito sa ating tortang talong. Hindi po siya maitim. Luto na po itong ating talong. Hanguin na po natin.
Balang araw sisikat rin ako. Abangan mo na lang sa periodiko.
Dahil po sa luto na po yung ating pangalawang ulam, yung ating tortang talong, dito naman po tayo sa ating tortang okra o omelette na okra. Ito pong mga ulam na niluluto ko mga idol, eh napakasimple lang po ng ingredients na ito o sangkap. Walang kaarte-arte mga idol. Ang sarap po nitong parisan ng mainit na kanin, tsaka sausawan, tuyo mansi o kaya ketchup. Bagay na bagay po yan. Iluto na rin po natin yung natitira.
Ako'y kakatok na lang sa inyong pintuan. Kahit ano Pa man ang mangyari, mahal ko kayong lahat, lagi niyong
Luto na po ito mga idol. Tingnan nyo po ang ganda ng kulay. Ang ganda rin po ng pagkakaluto. Siguradong masisiyahan ang kakain nito.
Paalam, paalam, paalam na lang sa inyo. Paalam.
Kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking channel, pakipindot lamang po yung ating notification bell button para updated po kayo sa aking mga video at sa susunod ko pang gagawin mga video. Salamat po sa panonood.